Ano ba yung inaano mo? Oh, ayan, sila ate. Oh, ayan, yan. Sino ba may suki? Sino ba suki mo dito? Ano? Saan? Ay, doon ba? Hindi ko alam eh. Okay, sige, sige.
Alright guys, uh, pauwi na tayo, no? Ito, tapos na yung mga lakad natin. Tapos na ako dito sa lakad ko. Tapos kanina nga, yun nga, inuna natin yung binili natin ng earring si Missus Ipapartner niya daw kasi doon sa kanyang nabili niyang bracelet and necklace. Ito, tapos na tayo sa ating mga lakad. Let's go home. Alright. Alright guys. So ito, pauwi na tayo. Ngayon ko lang binuksan yung GoPro ko kasi nga, yun nga, hindi nga tayo nakapagdala na naman ng extra battery. Actually, meron akong dalang extra battery. Ang problema kasi, ang nadala ko namang isang battery is yung ano nga, defective. Kabobohan. Kaya yun. Actually, marami naman tayong extra battery sa bahay. Ayun nga, eh, kung saglitang vlog lang naman yung gagawin ko, eh, kayang-kaya na na isang battery yon or dalawa. Eh, wala eh. So, tinipid natin yung battery kasi syempre para just in case makuha natin yung mga magagandang clips ng vlog natin. Kahit, kahit wala namang maganda eh, no? Kung ano-ano lang sinasabi sa vlog, no? Ayan. Umulan na. Pero may lugar na hindi umulan, ha. Dito lang ata sa Manila, ewan ko lang sa Quezon City. So good thing umulan na, syempre, di ba? Isang buwan na ata na hindi umuulan kasi sobra init ng panahon, at least nakabawas. Kahapon pa yan umulan eh. Kaya lang parang ambon lang kahapon, di ba? Maganda at bumuhos din talaga ngayong araw na to yung ulan. Kaya lang yun nga, tag-ulan na naman, may bagyo ata. Ewan ko lang kung may bagyo ha, I'm not sure ka. Kasi sabi nung kakwentuhan ko kanina dyan sa Ongpin na lalaki, tumambay nga kasi ako kasi umulan, hindi ako umalis sa, ba sa Ongpin doon sa gilid, doon lang sa gilid-gilid kasi nga mababasa tayo. Ayaw ko naman yung mababasa tayo, init tapos bigla kang mababasa, di ba? Pas maabuti natin yan. So ayun, nag standby muna tayo doon.
Tik na tayo doon ah. Buti na lang. Ay naka. Dalawang araw ako hindi nakapag-exercise. Paano? Panay alis alis alis. Lakad ng lakad. Ay naka. Bale, mamaya susundot ako ng ano, konting exercise. Hindi naman na tayo nagbubuhat ng mga heavy ngayon. Babawas lang tayo ng taba sa katawan. Yun, puro lang tayo ano, pa-shape lang. Ayoko naman na yung bulky yung katawan natin kasi siyempre, di ba? Lumaki yung braso natin sa pagbubuhat. Eh, tulad nito, jacket ko. Hindi to sukat to sa normal na, kat na braso ko lang. Kaya hindi naman pwedeng ipabulky natin yung braso natin. So, tsaka ayoko na rin ng bulky yung katawan. Tama na yung shape-shape lang. Pauwi na tayo. Makakapag-parelax na tayo. Mag-exercise din tayo para medyo healthy-healthy naman yung katawan natin. Hindi yung puro stress lang yung ginagawa ng ating katawan, no? Puro trabaho, puro rides. Exercise tayo, makabawas man lang tayo ng mga taba-taba, cholesterol dito sa ating katawan. Kanina, lakas ng ulan, no? Tignan mo naman dito, parang tuyong-tuyo yung daan, no? Di ba? Let's go! Nakakailan talaga pagbasa. Yung ganyang ano, yung ganyang floor, madulas yan. Hirap na. Si Missus kasi nag-request sa akin kanina kaya binili ko siya ng earrings. Kasi maliit lang naman, magkano lang yon. Ibabagay niya lang daw doon sa kanyang bagong biling bracelet and uh, ayun nga sa necklace niya. So maliliit lang naman yung gold niya kaya okay lang. Pero marami. Siyempre deserve niya yon kaya lagi na laging tayong papayag kung ano yung gusto niya. Tsaka bihirang-bihira naman mag-request yon. Usually ako pa yung pumipilit sa kanya na ibili ko siya kasi nga minsan parang malungkot siya. Oo. Ay, alam ko yung kaligayahan niya, ginto lang eh. Yan lang kasi ang hilig niya talaga, yung not only for the investment. Siyempre ano, para na rin sa sarili mo kung ano nga yung hilig mo. Ako nga, tignan mo nga yung ginawa niya sa akin, di ba? Di ba inaano niya ako? Ayun, parang sinusuportahan niya yung hilig ko tulad nitong motor ko, di ba? Eh, ang sa motor naman, wala namang value yan na tumataas eh. Di ba? Hindi naman kagaya yan ng ginto na tumataas ang value. Eh, ang motor naman kasi, once na nabili mo na yan, automatic bababa na kagad yung value niyan as second hand, di ba? Mabibenta mo pa rin syempre ng mahal. Kaya lang, hindi na nga kagaya nung, nung ano, presyo nung pagkabili mo siya. As time goes by, tumatakbo ang taon, araw, ang mangyayari dyan, bababa at bababa ang value. Unlike nitong uh, ginto, Hindi yan bumababa, stay put yan dyan sa yung presyo niya, no? Nangyayari dyan is tataas at tataas pa yan, hindi yan bababa. Believe me, napakagandang uh, investment yan. Hindi mo pa magagastos yung pera, di ba? Kasi yung paghawak mo pera mo, may chance na mawala pa yan sa mawala yan sa kamay mo, di ba? Ma-tempt ka lang bumili ng kung ano-ano, invest mo na lang sa ginto. Or pwede rin namang invest mo sa business. It depends to you, di ba? Yung sa akin lang naman, eh, my own perception lang naman how to handle my own money, di ba? It's up to you kung gagayahin mo or kung gagawin mo. Kasi ako, kung ayaw mo naman, di wag mong gawin. Di ba? Ganun lang naman kasimple yun. Kung anuin mo, talagang napakaraming nag-i-invest ng ginto. Totoo lang. Kaya nga maswerte yung mga unang-una pang nag-invest ng ginto. Sobrang laki na namang value ng kanilang ginto, no? Ako naman kasi, para sa akin, binili ko yan para sa sarili kong kagustuhan lang din. Dadating nga ang panahon, ibebenta ko. Kung pa sangla-sangla, siguro ayoko ng ganun. Pag sinangla mo, ibig sabihin, baka hindi mo pa matubos. Pero dati ginagawa namin yan pagka nagipit kami. Pag, minsan, ginagawa din talaga ng tao yan. Pag nagipit, talagang kahit kami siguro, di ba? Kung sa business lang din naman, ah. Kung sa business lang din mo naman i-invest, yun, di ba? Kasi lumalaki value talaga niyan. Maniwala kayo sa akin, taon-taon lumalaki yung value ng ginto. Hindi nga malayo mangyari na <laughs> sa katagalan ng panahon, katagal-tagalan ng panahon, di ba? Pwe-, baka pwedeng maging ten thousand per gram yan, di ba? Sobrang mahal na nun para sa isang gramo, di ba? Real talk yun. Yung three eight fifty nga lang per gram, napakalaki na eh. Kaya napakaswerte ng mga maraming naimbak na ginto. Kaya hindi ko naman pinipigilan si Missus dun sa hilig niya kasi ginto yan eh. Walang mawawala sa kanya. Magkakaroon pa nga siya eh, saka katagalan ng panahon. Saka ang usapan naman kasi namin ni Missus, ang kanya ay akin, ang akin ay kanya rin. Parang ganun lang naman. Lahat ng pag-aari ko ay pag-aari niya rin as a partner. At lahat ng pag-aari niya ay pag-aari ko rin as a partner also, diba? Woo! Napaka-traffic! Oh, ah, yun lang mahirap dito sa side mirror eh. Talagang ano, maalangan kang baka sumabit eh. Ang hirap naman mag-drive nang wala akong side mirror, yung hindi visible yung likod mo, di ba? Tinitiklop ko lang yung side mirror pagka kailangan na kailangan na natin. Yung talagang wala nang galawan. Pero ito naman eh, moving naman, so okay lang yan. Gamitin natin yung side mirror natin. Kaya pa naman, di pa naman ngawit yung ating braso at kamay. So, kaya pa.
Nandito na tayo sa Morayta guys. Mabilis lang naman yung biyahe natin actually. Ang problema lang medyo slow moving lang dahil nga umulan. So hindi naman tayo masyado makasingit kasi ayun, dikit-dikit yung mga sasakyan. Traffic. Hirap din naman na mote-kamote dito. Pandadamay pa tayo ng iba, diba? Makakarating din naman tayo sa bahay. Saka hindi naman tayo masyadong hirap mag-drive ngayon kasi wala naman tayong angkas. Galawan, alam nyo na. Mamaya na natin ulit yan. I-ano, ibalik. Ang daming estudyante, no? Slow moving. Dito tayo sa gilid. Uwian na ng mga estudyante, oh. Naalala ko nung estudyante ako, eh. Naalala ko yung hirap nung estudyante ako. Ang hirap maging estudyante. Alam mo yun, araw-araw kang pumapasok pero wala kang sahod. Kaya kayo mga estudyante kayo, mag-aral kayo mabuti. Di biro yung uh, pinagpapaaral sa inyo. Pinaghihirapan yan. Kung sino man yung mga nagpapaaral sa inyo, maawa kayo sa mga magulang nyo. And salute sa mga estudyante na nag-aaral mabuti at pinapahalagahan yung perang nagpapaaral sa kanila. Kasi hindi lahat ka kayang mag-aaral, hindi lahat may nagpapaaral. Magpasalamat kayo sa mga nagpapaaral sa inyo kasi biruin mo, di ba? Ang hirap kumita ng pera tapos mapupunta lang sa mapupunta sa pag-aaral nyo para sa kinabukasan nyo. Sila, wala naman sila ron eh. Bigyan nyo sila ng respeto, mahalin nyo sila. O kahit di nyo na ano, pahalagahan nyo na lang yung pag-aaral nyo para hindi masayang yung pera. Ganun lang yun. So, dami estudyante, no? Uh, nagdrama lang ako kasi, ayan, oh, bigla lang pumasok sa isipan ko kasi dami estudyante. Naalala ko lang kasi nung estudyante pa ako, ang hirap. No? I've been there, naging pasaway ako nun. Kasi kung nag-aral ako mabuti, baka nasa ibang bansa na rin ako. Kasi al- alam mo naman yung course ko, di ba? Nursing. Nursing ako. Pero nakagraduate ako guys ha. Pinilit ko makagraduate. Pero ayun nga, uh, kasamaang palad eh, hindi naman tayo naging uh, nurse sa, lalo sa ibang bansa. Kasi yun nga ang pangarap ko, sa ibang bansa ako maging nurse kasi dahil nga ang mother ko is nasa Amerika. Dahil love na love ko ang aking mother, gusto ko siyang sundan. The problem is, hindi ko natupad yun, no? Yun yung ano ko, yun yung naging regrets ko. Hindi ako masyadong naging magaling na estudyante dahil yun nga. Kaya ako na magpapayo ngayon dahil ayaw kong maramdaman nyo rin yung ano, yung pakiramdam na nagsisisi. Kasi ako dumating ako sa point na parang nagsisisi rin ako eh.
'Di ba? Nakakapagsisi kasi 'yon. So dapat nurse ako, 'di ba? Pero wala namang, pero dito sa pagiging businessman ko naman ngayon with my wife, hindi ako nagsisisi diyan kasi goods naman. Wala namang, <laughs> hindi naman tayo napunta sa masama. Napabuti pa nga tayo actually. Kaya nga siguro hindi tayo naging nurse. Kaya hindi tayo naging uh, kung ano man. Kasi baka eto nga talaga ang naka-destiny sa akin, 'di ba? Kung naging kung nurse naman ako, eh baka hindi naman naging ganun kaganda ang takbo ng aking career. Kaya si God talaga ang nakakaalam sa atin, no? Galing talaga ni God. Ako talaga masyado, kahit bihira ako magsimba, magsamba, pero yung faith ko kay God eh napakataas. Everyday ako nananalangin. Walang halong biro yan. Baka sabihin nyo, maka Diyos ako, pero minsan nagmumura. Eh wala, tao lang ako. Kahit sino naman siguro, normal lang na nagkakamali rin tayo minsan, diba? So ayan, napaka-traffic na. Kung ano-ano na yung sinasabi ko, diba? Oh my God, ang traffic. Kawawa na may mga nagko-commute, oh. Nakatayo lang sila. Hanggang ano siguro yan, Fairview. Fairview yung bus, oh. Wala, ganun talaga. Tiis-tiis lang mga kuys. Ah, traffic talaga. Hindi mo na alam kung saan ka lulusot, ano? Subukan mo lumusot sa kabila, eh, mas traffic pala. Ah, eh, okay lang din naman. Moving naman. Kaya walang problem yan. Sanay tayo dyan sa traffic. Sa awa ng Diyos, na awa, na ano naman tayo, nasanay-sanay naman tayo ng konti. Umulan dito, oh. Tingnan mo naman, oh. Basang-basa, oh. Umulan dito. Aman. Ang hirap talaga mag-commute, oh.
Woo! Ay, naka, traffic naman talaga. Sobrang traffic, wala nang clearance pati motor eh. Oh. Tingnan mo naman to, itong movie to, hindi basta-basta rin makasingit eh. Doon tayo, doon tayo. Ah, kakapagod na rin. Dito tayo.
Shortcut. Maraming maraming salamat nga pala sa mga nanonood or nagre-react sa ating uh, mga vlog. Kahit ilan lang kayo, magpapasalamat pa rin ako. Di ba? Kahit ilan lang kayo, hindi ako hihinto sa paggawa ng aking vlog kasi unang-una sa lahat, masaya ako at nag-e-enjoy ako dahil ito ang aking libangan. And salamat na rin pala sa inyo at huwag niyong kalimutan na mag follow and share. Thank you!